Ngayon ay araw ng Webes, ating pakinggan ang mabuting balita at may hatid na biyaya at pagpapala, ang Daily Food of Life. Halika at ating pakinggan. Sa Ebanghelyo ngayong araw ng Webes, ayon kay San Mateo chapter ten verses seven to fifteen, matatagpuan natin ang aral at mga puntos hinggil sa misyon ng mga alagad at ang pagtanggap o hindi pagtanggap sa kanilang mensahe. Una, ipalaganap ang kapayapaan, spread the peace. Sa pagpapadala ni Jesus sa kanyang mga alagad, ipinag-utos niyang magdala sila ng kapayapaan sa lahat ng kanilang pupuntahan. Ipinapahayag nito ang kahalagahan ng pagdala ng kabutihan at kapayapaan sa anumang lugar na kanilang puntahan. Pangalawa, pagtanggap o pagtanggi, acceptance or rejection. Binibigyang diin ni Jesus ang kahalagahan ng pagtanggap o pagtanggi sa kanyang mga alagad at sa mensahe na kanilang ipinapahayag. Ipinapakita nito ang may kaugnayan sa kalayaan ng bawat isa na pumili kung tatanggapin o haharapin ang kanilang mga aral. Pangatlo, pagpapala at pag-aalis ng alabok, blessing and dusting. Ipinapahayag ang pangako ng pagpapala sa mga lugar na tatanggap sa kanilang mensahe, ngunit babala rin ang patiisahan sa mga lugar na hindi tatanggap. Ipinapakita nito ang mahalagang mensahe ng Diyos na may sakripisyo at pangunawa para sa mga hindi tanggapin ang salita. Sa huli, sa kabuuan ni San Mateo chapter ten verse seven to fifteen ay nagbibigay ng mga aral at puntos hinggil sa pagdala ng mensahe ng Diyos, pagtanggap o pagtanggi sa kanyang salita, at ang kahalagahan ng kapayapaan at pagpapala sa mga lugar na kanilang pinupuntahan. Ipinapakita nito ang misyon, pangako at hamon na kaakibat sa pagiging alagad ng Diyos at pagpapalaganap ng kanyang salita sa mundo. Glory to God. Amen.
Anumang panahon, anuman ang sitwasyon, pananampalataya sa Diyos ang sagot. Subscribe to Bro Cris Channel at Reels Bro Cris Montadraya Junior now para sa pangaral at payo mula sa Panginoon.
Thanks God, nawa nagustuhan niyo ang video Ang Ebanghelyo. Sa ngayon lang po nakapanood ng video ay follow niyo po si Brother Cris sa kanyang YouTube. Please subscribe at Bro Cris Channel at follow sa kanyang Reels at like, comment, and share. Thanks for watching and listening. God bless you.